For today's video mga kahag, so ngayon po is magpapainom po tayo ng antibacterial sa ating mga biik. Kasi po is nagtatae po sila. 2 days na po nila ngayon nagtatae mga kahag. Kaya parang hindi na po ito, at para po maagapan na po natin. Inilalabas po namin yung mga biik mga kahag kasi pag dyan namin sa loob magpapainom ng mga biik, nagagalit po ang kanyang inahin mga kahag. Nangangagat po. Ito po ang ating inahin mga kahag is very protective sa kanilang mga biik. Ito po ang magandang inahin mga kahag, yung iniingatan niya ang kanyang mga biik. Yan po, naglalagay na po tayo. Isang pindot lang po, 1 ml po sa isang biik. Kasi itong biik natin po it is 2 kg pa po. Kaya 1 ml lang po ang ating pinapainom dito. Yan po, isang pindot lang po ng Pigdoser po. Yung pangalan ng antibacterial po para sa mga nagtataing biik. Isa pong dahilan mga kahag na nagtatae ating mga biik is yung kanilang tinutulugan po. Malamig po kasi lang kanilang tinutulugan po dito. Wala po kasing kuryente dito mga kahag kasi malayo po tayo sa yung sa poste natin. Kaya isa pong dahilan siguro din sa pagtatae ng ating mga biik is yung kanilang tinutulugan po. Kasi sa tabi lang po ng inahin sila natutulog mga kahag. Tas walang kuryente, malamig po talaga ang panahon. Especially po mga kahag, paggabi. Kaya isang dahilan po is yung malamig po na tinutulugan nila. Dapat po kasi may ilaw po yung mga biik natin. Ngayon po is 15 days na po nila. Simula po pagkaanak. Ngayon lang po sila nagtatae. Siguro po hindi na po kinaya ng kanilang katawan yung lamig po. Kaya resulta na po ngayon, nagtatae na po sila. Nilahat ko na po yung pagpapainom ng mga biik natin para yung hindi nagtatae, may depensa po sila sa kanilang katawan. Antibacterial po kasi po ito.
Ito po talaga pag may mga biik na tayo mga kahag, dadaan po talaga tayo dito, yung magtatae ang ating mga biik. Kaya dapat po may depensa po tayo ng mga gamot nila. Para pang magkasakit po sila mga kahag, maagapan din natin ng mga gamot. Especially ngayon po, marami pong sakit ngayon po. Yung cholera po at saka yung ASF po. Sa atin dito po, wala pa pong kaawaan po ng Diyos, wala pong sakit na ganyan. Yan po. Ang lalaki po nila mga kahag. 15 days na po nila ngayon. Binibilang po namin. Baka may na-miss kaming isang biik. Parang wala na po. Yan po sila. Tapos na po tayo mga kahag. Lahat po ay nalagyan ng antibacterial. Salamat po.